So ayan, magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. <laughs> Nandito kami ngayon sa London at pupunta kami sa Bang Bang Restaurant. So ayan, mami, ayan, kasama ko yung mga pamilya ko dito. <laughs> Kakain kami dun sa isang popular na food hall dito sa UK. Ayan. So we're here, Bang Bang Oriental Food Hall. So ayan, punta kami dito. Yee. Kakain na naman kami. <laughs> Kakain na naman. Oh, dadan. Kakain na naman kami ng aking pamilya. Ooh. Ayan, oh. Garap. Yun. Dami pagkain, mga kapatid. Food, food. <laughs> Oh. Sugar rice, dollar, thank you. Chicken. Oh, this one, mami. Ooh, mga bata, syempre. Ayan. Mm. What else do you want? Kumakain dito mga kapatid, oh. Talagang punuan. Ang dami rin sa pagpipilian kaso walang masyadong Filipino food. <laughs> Puro talaga mga Asian food. What's that? So ayan, meron silang binigay sa amin na buzzer pag ready na yung pagkain. Ayan. Mas mami talagang mga bata.
Hey, give a little bit to your sister. That's too much. Not all of it.
Alcohol gel muna bago kumain.
That's it.
Antay muna kami pagkain namin. So ayan ang in-order ni Tayshan. Fried chicken, grabe ang daming serving mga kapatid. Sulit yung 13 pounds. Ang laki ng serving ng fried chicken ni Tayshan.
Oh, it's hot.
Hot.
You need to blow it before you put it in.
I'm recording you, Jason. I'm recording you. Jason's looking.
What happened to Kuya? He ate it and it's hot.
Jason,
Use your fork.
Ah.
Let me.
Wow. And umorder din ako ng siopao. You try it, Sophia. Siopao, mga kapatid. It's nice.
Try.
It's only this one, the bread. Mama. So ayun, nag-order si Mami ng pansit. Grabe yung sarap ng pansit nila dito. That's a proper stir-fry noodles, Mami. Ah! Siopao is gone. Inubos itong bata na to. <laughs> Inubos ni Sophia yung siopao. Mami, what's that? Wow. That's a lot.
Yeah. Thank you.
That's too much. <laughs> Grabe, ang daming pagkain in order ni Mami. Eh. Mura lang siya eh. Umabot lang kami ng 40 pounds. Tignan nyo naman. Dami namin in order. Dito lang yan sa Bang Bang Oriental, sa may London. In order ko. Pansit pa. Mami, okay ka lang? Dami mo in order eh. Ayun no, dami kasi in order ni Mami, mga kapatid. Pero pwede naman siyang i-take away, mga kapatid, ng pinaka-importante. That is pregnant.
What?
<laughs> Be full.
I thought you said you were.
Ha?
I thought you said.
Ayan si Mami, oh. Balutin mo ako sa liwanag ng iyong pagmamahal. Ayan, balot. Ang dami kasi mga kapatid, kaya ayan, balot-balot si Mami. Galing. Kinamay na eh. Mas a little bit more than.
Hang on, there's no more.
Yeah, that's it.
No, just leave it.
Mag-asawa ka talaga ng
Take the leaf off.
Mag-asawa ka talaga ng magaling dumiskarte, no? Hindi ka magugutom eh. Ayan, diba si Mami? Sinatira namin, ibabalot, di ba? <laughs> Oh, Mami. Ayan. Ganyan ang asawa, magaling dumiskarte. So may ulam na kami mamayang gabi eh. <laughs> Diba?
So, ang dami namin natira. Eh, si Mami. Babalot na. What can you say about Mommy taking food?
I don't know. Something.
Ayan, babalot si Mami.
It's your dinner for later.
Yeah, dinner for later.
Just give me a taro milk tea.
Should I stop it?
Huh?
Should I stop?
You want a strawberry? I want a taro milk tea, Mom.
Hey, what do you want, sweet?
So, ayan, dessert. Mga isa ng dessert ng mga bata.
Do you want a sundae?
In a big cup.
Yeah, only Oreo.
You want the Oreo day?
Oh, my brain.